Ayun, so mangunguha tayo ng uh, shell, no? Kabebe, uh, clam. Minamata muna natin. Ayan o, kita nyo to. Ito siya. Kung nakikita nyo po yung mata, dali lang. Lagyan natin ng konting ano, ilaw. Ayan. Ito po oh. Okay. Ito. Ayan oh. Ayan. Ayan po, mata po yan. Ayan oh, yung may butas na yan. Mata po yan. Ayan. Pag ginano natin yan, ayan oh, tumitiklop. Ito po. Ito po siya. Ayan. Ito na po ang huli natin. Oh. Madami-dami na. Tawag nito sa amin, ah, bug-atan. From the word bugat means mabigat. Medyo malaman kasi siya, mabigat, no? So, hinahanap-hanap lang natin yung mga parang mata-mata nila, no? Para kasi pag naapakan mo yan, wala na, hindi mo na makikita yan. Ito pa isa. Ito sana meron to. Ano ba to? Ah, oo nga, ito nga. Oh. See? Ayan oh. Bug-atan. Yun. Marami-rami na tayo. So, ang dagat natin ngayon ay medyo pa low tide na siya, no? Kanina high tide to eh. So, maganda talaga ngayon manguha ng mga kabebe, clam, no, tulya. Ito meron oh. Ang laki oh. Ayun oh. Ang laki ng ano niya, mata. Ayan. Ayan po oh. Yan oh, dalawang butas na yan oh. Ayan oh. Ayun oh, tumiklop oh. Ayan, bumuga. Yun.
Hmm, ito. Ayan. Ayan siya. So, marami yan dito sa amin. Bug-atan ang tawag sa amin. Pero kung hindi ka talaga bihasa manguha at hindi mo alam yung parang mata-mata nila, no? Siguro naapak-apakan mo na lang yan. Tapos tumitiklop kasi yan pag naapakan mo. So wala ka nang makuha. Yeah. Kaya yung mga inaapak-apakan natin, tinitignan natin ng maigi para hindi tayo makaapak ng mga mata nila. Ito. Wala. Actually, ah, uh, pumunta lang ako sa baybayin dahil tinignan ko nga kung low tide na. Hindi ako nagdala ng kutsilyo. Kaya ito <laughs> yung gamit ko. Gunting. Yan. So, hanap pa tayo ng mga mata ng ay, bug-atan. Ayun. Ayan, ito. Nakakuha tayo nito. Ayan. Tawag nito sa amin, aninikad. Ayan. Tapos ito naman, tawag nito sa amin tahong-tahong. Kamukha siya ng tahong pero hindi na siya lumalaki. Parang hindi talaga siya as in lumalaki ng lumalaki. So tahong-tahong kasi para siyang tahong. Ayan. So ganito sa probinsya, pagka pagka medyo maano yung dagat, maalon, eh option tayo. Ito yung mga pangulam natin. Kaysa bumili ka ng ulam, di ba? Oh, ito meron. Ito oh, kita nyo po yan. Yan oh. Ayan oh, yan oh. Ayan oh, tumiklop. Ayan.
Yun. Ayan siya. Kuha natin. Meron pa ata dito. Ito, meron pa oh. Ay. Ay, hindi pala. Kamukha rin siya eh. <laughs> Ano pala yun? Balat. Ayan oh, sea cucumber. Kinakain din to sa amin. Tsaka may, may iba akong vlog na ganito yung niluto ko. Sea cucumber. Balat. Balat or bat. Ayan. Basta yung may parang bilog-bilog na itim, yun yung mata nila. Tas pag tinusok mo, tumitikyop, yun na yun. Ayan. Marami-rami na. So ayun, ito pa oh. Ito pa oh. Ayan oh. Klarong-klaro oh. Oh, see? Oh. Ayan. Hmm. Madami-dami na. Malabas lang yung mga parang mata-mata nila. Pero minsan di mo alam eh. Tulad ito pa oh, tulad niyan. Ayan oh. Hmm. <laughs> Minsan naaapakan mo na lang. <laughs> Ayan. Bugatan. Kaya dapat talaga ano yung mata mo. Yung talagang ano. Sabagay ako kasi alam ko na yung mga mata nila, no? Kasi dito ako lumaki eh. So ganito na talaga ginagawa namin tuwing amihan, no? Nangunguha kami niyan. So ayun guys, medyo marami-rami na tayo at hapon na. Ah, meron na tayong pangulam. Ah, lagyan natin to ng gulay. Ayan. Marami-rami na din to, no? Ah, masarap to. Ah, lagyan natin ng igisa muna. Sige. So, maraming salamat sa inyong panonood. God bless.